Hi! Magandang gabi. Bago natin simulan ang ating kwento ngayong gabi, siguraduhin munang ikaw ay nakaupo o nakahiga ng maayos. Ipikit ang iyong mga mata. Damhin ang lambing ng hangin, ang katahimikan ng gabi. Huminga tayo ng malalim. Inhale. Hawakan mo ng konti. At exhale. Isa pa. Inhale. Hold. Exhale slowly. Let go of the worries of today. Ngayon, hayaang lumambot ang iyong balikat, ang noo, ang mga kamay, at ang puso. Ngayong gabi, isang kwento ng pag-ibig ang inyong maririnig. Hindi karaniwang pag-ibig, kundi yung matatag, matyaga, matapat kahit masakit. Handa ka na ba? Okay, simulan natin. Noong unang panahon sa lupain ng Israel, may isang propeta na ang pangalan ay Hosea. Isa siya sa mga tagapagsalita ng Diyos, isang matapat na lingkod na pinili upang ipahayag ang mensahe ng Panginoon sa isang bayan na unti-unting lumilihis sa landas ng katotohanan. Pero hindi lang salita ang ipinapagawa sa kanya ng Diyos. May kaka- kakaibang utos ang Diyos sa kanya. Sinabi ng Diyos, Hosea, pakasalan mo ang isang babaeng kilala sa kanyang hindi katapatan. Sa inyong pagsasama, makikita ng bayan kung gaano sila naging hindi tapat sa akin. At kahit masakit, kahit mahirap, sumunod si Hosea. Nakilala niya si Gomer, isang babaeng maganda, malakas ang loob, ngunit may pusong laging naghahanap ng ibang landas. Minahal siya ni Hosea. Pinasok niya ang isang relasyon na puno ng pagsubok. At sa bawat pagkakamali ni Gomer, sa bawat paglayo niya, si Hosea ay laging naghihintay, laging handang tanggapin siya muli. Sa bawat hakbang ni Gomer palayo, si Hosea ay lumalapit.
Sa tuwing siya'y nawawala, si Hosea ay naghahanap. Hanggang isang araw, kahit si Gomer ay ibinenta na bilang alipin, iniwan, nilimot, at nawala ng halaga sa paningin ng iba, pero hindi kay Hosea. Binili niya itong muli, hindi dahil kailangan, kundi dahil mahal niya. Dahil ang pag-ibig ay hindi laging damdamin, ito ay desisyon. Desisyong manatili, magpatawad, at magmahal ng walang hinihinging kapalit. Ang kwento ni Hosea ay paalala sa atin ng uri ng pag-ibig na meron ang Diyos para sa atin. Isang faithful love, kahit tayo'y nagkukulang. Tayo rin ay tulad ni Gomer minsan, tumatakbo, naliligaw, lumilimot. Pero sa bawat paglayo natin, nariyan ang Diyos. Naghihintay, nagmamahal, handang tanggapin tayong muli. Tahimik, tahimik mong ipikit muli ang iyong mga mata. Magdasal tayo. Panginoon, maraming salamat sa iyong wagas na pag-ibig. Salamat po sa kwento ni Hosea na nagsilbing paalala ng iyong pagtitiis at tapat na puso. Turuan mo po kaming magmahal ng may katapatan. At kung kami man ay naligaw, tulungan mo po kaming makabalik. Ngayong gabi, Panginoon, ipagkaloob mo po ang kapang- kapahingahan sa aming katawan at kaluluwa. Pagpalain mo po kami habang kami natutulog. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ikaw ay minahal noon, mahal ka ngayon, at mamahalin pa rin bukas ng Diyos na hindi nagbabago. Matulog ka ng mahimbing hanggang sa susunod na kwento.